Ito gustong pag-usapan ni Ugat Marcelo, yung ENDO o contractualization. Yang ENDO o contractualization, isa yan sa mga paraan ng mga malalaking negosyante, lalong-lalo na ng mga bilyonaryo, para panatilihing barat ang sahod ng mga manggagawa. Isa sa mga principal architect o sumulat niyan ay si dating Senador Ernesto Boy Herrera sa ilalim ng Administrasyong Marcos Sr. Doon sa Labor Code of 1974 under Article 281, na-introduce yung konsepto ng probationary employment. So dahil dito, pinapayagan yung mga employer na mag-hire ng mga manggagawa under probationary status hanggang 6 months. Itong 6 na buwan na to ay gagamitin para subukin o trial period yan para sa mga manggagawa. Para kung fit ba siya doon sa trabaho o kakayanan niya ba talaga yung trabaho na pinasok niya. Ngayon, kapag lumagpas na ng 6 na buwan yung manggagawa, automatically siya ay kukonsider dapat na regular worker. Ngayon, itong mga tuso, matatalino at mga gago na mga malalaking negosyante, nahanapan nila ng butas yung nakasaad dyan sa labor code. So ang gagawin nila, bago pa tumuntong o umabot ng 6 months yung manggagawa na under probationary status, ang gagawin niyan sa 5th month pa lang o sa ikalimang buwan, tatapusin na niyan yung kontrata. Kaya mas naging kilala rin natin yung ganitong kalakaran na 555 o ENDO kasi end of contract sa ikalimang buwan pa lang. Ngayon, paano ito nagagamit ng mga malalaking negosyante, lalong-lalo na ng mga bilyonaryo, para panatilihing barat yung sahod ng mga manggagawa at mas lalong yumaman itong mga negosyante? Simple lang. Pag hindi ka regular na mga manggagawa, hindi ka entitled sa government-mandated benefits gaya ng SSS, PhilHealth, Pag-ibig, at iba pa. Pag hindi ka regular na manggagawa, hindi ka entitled doon sa full rights and privileges na iginagawad o binibigay doon sa mga regular na mga manggagawa. Kapag contractual ka, edi mas madali kang tanggalin sa trabaho, mas madali kang palitan, at mas madaling i-justify yung mababang sahod na ibinibigay sa'yo. So in short, ginagawa ng contractual na manggagawa yung trabaho ng isang regular na manggagawa, pero ang twist, hindi niya nakukuha yung buong benepisyo ng isang regular na manggagawa. Kita nyo gaano kagago yung mga malalaking negosyante na yan, no? Kaya uso yung ganyang contractual work arrangement, lalong-lalo na sa malalaking kumpanya gaya ng SM, tsaka ng iba pang mga supermarket, department store, at mga malalaking mga kumpanya. Ngayon, mas lumala pa yung sitwasyon ng contractualization. Alam niyo kung bakit? Dahil inintroduce yung konsepto ng manpower agency. Ngayon, mas may dahilan na yung mga malalaking mga kumpanya at mga negosyante na hindi irregular yung mga manggagawa dahil hindi nila kinukonsidera na yung mga manggagawa nila ay manggagawa nila. Kundi, ito daw na mga manggagawa ay manggagawa ng agency.
Kaya pansin nyo, naglipa na yung mga manpower agency. Sasabihin itong mga malalaking negosyante, eh, hindi naman namin mga manggagawa yan. Doon sila sa agency nakapasok eh. Kaya kahit ilang dekada ka na, ilang taon ka na nagtatrabaho, hindi ka ireregular kasi sasabihin ng mga negosyante, eh, hindi ka naman namin manggagawa eh. Manggagawa ka doon sa agency. Kita nyo gaano ka illogical, gaano ka siraulo yung ganyang konsepto. Papaanong hindi ako magiging manggagawa ng isang kumpanya kung ilang taon o ilang dekada na ako nagtatrabaho doon? It so happened, ang nangyari, ipinasok lang ako doon sa agency. Oh, kakuntsaba na ngayon ng mga malalaking negosyante itong agency para panatilihing mababa yung sahod ng mga manggagawa, hindi ibigay yung mga benepisyo doon sa mga manggagawa. So may kuntsabahan na ngayon yung mga big companies, big corporations, saka yung mga manpower agencies. Kaya dapat tuluyan na rin ipagbawal yung kontraktualisasyon. Tapos buwagin na yung mga manpower agency. Kalokohan yan.